Bandang alas 3 ng hapon kanina, mga ka-power, ay may narinig kaming malakas na pagsabog. At ayan nga po ang tumambad sa amin, isang kotse na tumama sa gutter ng kalsada. Wala naman naging damage sa harapan, yan lang po yung gulong sumabog, mga ka-power. Kung kaya agad po kaming humanap ng taong pwedeng makatulong at nang mabuksan nga po ang gulong, ay ayan po ang tumambad. Nasira po yung part ng gulong na yan, mga ka-power. At ito yung mga rotor disc na nabiyak, mga ka-power. At ito yung kaputol ng rotor disc. At bukod dyan, mga ka-power, ay nabaluktot din po yung lower arm. Ayan, mga ka-power, nakikita nyo po. At ayan si kuya, siya po ang magpapalit ng gulong na sumabog, mga ka-power. At kung nakikita nyo po, yung babae ay siya po yung driver ng kotse, mga ka-power. Siya po si Mama Libay Wendell. Siya po ang driver ng kotse. Ayon po sa kanya, siya po ay nakaidlip habang nagmamaneho at diretso po ang manobela, pero hindi niya po ito naikabig agad. Kung kaya tumama po ito sa gutter ng kalsada, kaya sumabog yung gulong, mga ka-power. Buti na lang hindi dumiretso at tumama sa poste ng ilaw, kung kaya't wala naman naging damage sa harapan. At salamat po sa mga taong nagmalasakit na tumulong po sa driver, mga ka-power. Agad po silang lumapit para tulungan. At si Hubby to the rescue, hinigpitan niya po ang terminal ng battery na natanggal, mga ka-power. Siya din ang naghanap ng mekaniko para gawin po yung nasirang part sa bandang gulong, mga ka-power. At syempre, si Hubby ay chinek niya din po yung makina ng kotse kung okay. At okay naman po ang makina, wala naman pong naging damage. At sobrang pasasalamat po ng driver dahil paggising niya ay bumungad sa kanya ang putol na rosary. Siya po ay mangiyak-ngiyak dahil sa sobrang pasasalamat sa ating Panginoon. Yan. Thank you, Lord.